Isang demonyo na nagkakatawan santo.
Walang kikilos.
Sige, na magkamatayan tayo.
Hindi namin natupad ang misyong ipinagagawa mo. Ayaw patayin ni Ka Oscar ang taong ipinapapatay mo.
Bakit? Nagkasundo tayo. Napapatay lamang ako kung kinakailangan. Nakita ko na mahal ang mga taong bayan ang taong ipinapapatay mo sa akin. Kapayapaan, kaunlaran at pagkakaisa. Ang mensahe niya para sa madla. Pareho lamang kayo. Kaya lamang, siya'y totoo. Ikaw, hindi.
Anong pinagsasabi mo? Anong malay mo sa demokratikong himagsikan? Alam mo ba suliranin ng mga taong bayan na matagal nang naapi? Ang kanilang suliranin ay katarungan at yan ang pinaglalaban ko. Kaya huwag mo sasabihin na ako hindi totoo.
Maaaring hindi maliwanag sa akin ang tungkol sa himagsikan. Pero ako'y nakakaunawa o na tama at mali. Tama ba ang ginawa mong pagpatay sa mga taga-Barrio Pandan?
Sa oras ng himagsikan, ang buwis ng kataksilan ay kamatayan! Sa kabila ng pagtulong ko sa kanila, ibig pa nila lumaban sa akin. Sila ay mga taksil.
Pati ba mga bata? Mga matatanda? Mga babaeng walang laban? Inubos mo silang lahat para makuha mo ang lupang pag-aari nila. Nagtapat sa akin si Kaberong noon. At naramdaman ko na totoo ang sinasabi niya. Matagal mo nang niloloko ang mga tao rito. Ginagamit mo sila para sa iyong pansariling kapakanan. Mula ngayon, Ernie, huwag mo lang asahan na magpapailalim pa ako sa iyo. Paghiwalay na tayo ng landas. Sapagkat ikaw, isang huwad na makabayan, isang demonyo na nagkakatawan santo.
Walang kikilos.
Sige, na magkamatayan tayo.
Babayan! Sige! Tayo na! Mga kasama, gusto kong malaman ninyong lahat na ako ay humiwalay na sa grupo ni Ka Ernie. Dahil napag-alaman ko na ang kanyang samahan ay hindi tunay na makabayan kung hindi samahan ng mga tulisan at mangungulimbat. At gagawin ko ang lahat ng paraan para ipagtanggol ko kayo sa kanya upang kayo ay makaiwas sa pinapataw niyang buwis. Lalabanan natin sila. Bibigyan ko kayong lahat ng sandata.
Huwag ka, Ernie! Huwag mo patayin ang kapatid ko! Ka Ernie, huwag! Huwag!